Paganahin ang lokasyon sa browser. Kumusta mga kaibigan, ayos ba? Si Leonardo Paiva ulit, may bagong video. Dito matututunan mo paganahin ang lokasyon ng browser para malaman ng mga site ang iyong lokasyon, okay? Mag-subscribe sa channel para sa mga madaling tutorial. Nasa Chrome na ako ngayon, ha? Madali lang i-activate ang iyong lokasyon, okay? Nakalogin na ako sa Chrome, i-click mo ito sa taas. Itong tatlong tuldok dito sa itaas. Pagkatapos, i-click ang mga setting. Sa settings, punta ka sa side tab na ito, ha? Piliin ang option para sa privacy at seguridad. Mag-scroll ka pababa ng kaunti, ha? Piliin ang site settings, pangalawang huling option. Site settings. I-click mo. Mag-scroll pababa ng kaunti, ha? I-click ang option location. Kaya i-click mo ang location. Dito mai-enable o hindi ang iyong lokasyon, ha? Sa akin, naka-enable na ang lokasyon. Kung ganito rin sa'yo, okay? I-click lang itong option para i-check. Sige, ganun lang kadali, mga kaibigan. May mga tanong ka ba? Ilagay mo sa comments, mag-subscribe para sa mas maraming video at tutorial. Hanggang dito na lang muna ako. Mahigpit na yakap sa inyo. Ingat kayo palagi. Salamat!